So ayan mga katangay, magandang hapon. <laughs> Casting tayo. Malaki yung alon, galing pa ako ng bayan. Ano lang to, pinilit ko lang mga katangay kasi hindi na tayo nakapag-fishing. So yung gagamitin ko mga katangay yung Vengeance na ano, na rod. Abu Garcia Vengeance, yung binigay sa atin ni Goodcatch. Yung lure na gagamitin ko mga katangay, ito yung ano, Chorinoya. Yan o. Parang nasa 7 grams to mga katangay. Hindi ko alam kung ilang grams pero parang nasa 7 grams siya. Line mga katangay, Ricky Maru. 6 LB, LBS, binigay ni ano, Famasol Tackle Shop. Reel natin ano, Shimano FX 2500 series. So dito try natin sa gilid-gilid. Galing pa akong bayan, doon yung bayan. Ano to? Pinilit na casting. <laughs> Kating-kati na kasi mga tayo yung kamay ko. Sana may madali tayo. So ano tayo ito? Hagis. First cast. Isang battery lang pati yung dala natin. Isang battery lang tayo. Huli agad. Damo. Dali agad mga katangay. Damonyo. Hagisan natin dyan. Naano ko na mag-boat casting kaso ano, delikado. Hindi malaki-laki yung gulong. Laki nito. Ang laking damo. Tanggal kati lang. Pero sana may mapakain. Hindi ko alam ito mga katangay kung pa high tide or pa low tide. Uri, sumabit. So sana pa low tide. Damo na naman. Kalaban talaga natin sa ano, yung damo. Kalaban talaga natin yung damo mga katangay. Puro damo yung nahuhuli natin. Isang battery lang yung gamit ko. Nalubat kasi yung isa. Hindi ko pala na-charge. So possible baka <laughs> Malubat agad yung ating camera. Nag-overheat na to mga katangay, pero walang Diyos, gumagana pa. Tiyagaan lang. Sana makabili tayo ng ano, ng bagong camera kung ano, swertihin tayo. Ulit sakay ulit tayo ng ano, ng bangka. Baka kaya naman nating anuhin. Subukan natin mga katangay kung kaya ng bangka. Sana may maano tayo. May makuha. Try nga natin hagisan dyan sa gilid na yan. Uy, sayang. Madamo talaga mga katangay. Madamo. So ayan sa mga angler. Huwag niyong kalimutan na magdala ng tubig pag nagka-casting kayo. May mahuli or wala. Basta natanggal na yung kati. Lalaki ng alon talaga oh. Kailangan nito nakaano lang tayo. Nakaharap lang tayo sa alon. Delikado. Daming damo. Delikado. Daming damo. Tara. Abu Garcia, baka naman. Kapakain ka.
Sabit. Hagis. Aroy, sayang. Uy! Yun, dali. Uy, na-unhook pa. Uy. Putol? Ay, hindi. Na-unhook. Sayang. Kumain na sana, oh. Dali rin. Uy, thank you, Lord. Thank you agad, Lord. Dali rin, mga katangay. Yun, oh. Keep na natin to, kanuping. Ay, thank you agad, Lord. Okay na to, mga katangay. Keep na natin. May sumubok din. Ano, unang isda natin, kanuping. Hangin, talaga tayo. Bilang. Laban. Uwi pa tayo ng yun, dali. Hindi na naman, mga tangay. Aroy, na-unhook pa. Sayang. Wala, namura ako. Sorry po. Sayang. Na-unhook pa. Sayang yun. Malaki sana. Uy. So, ayan mga katangay, <laughs> hindi natin kinaya yung hangin. Grabing lakas na. Kaya nagpapunta na ako dito sa baybay. Ayan yung ano, bangka. Iwan lang natin dito. So, nagutom din ako. Bili din muna ako dito sa may ano, yung mga tindahan dito eh. So, update ko na lang kayo mga katangay kapag nakadagdag pa tayo ng ano, sayang yung na-unhook kanina. Malaki-laki sana yun. Pinilit ko lang talaga <laughs> mag-casting pero ito nangyari. Mas lumakas. Makukulit tayong mga angler eh pag makati yung kamay natin sa paghahagis. So, mayan mga katangay, bili muna tayo sa tindahan. Ayan na yung panahon, no? Kurba, sobrang ano na mga katangay, sobrang lakas na ng hangin. Mahirapan ako dito magsagwan pa, ano, pauwi ng bayan. So, ayan dito tayo. Bili muna tayo sa tindahan. Na makakain, nagutom ako. Makasagwan, ang lakas kasi ng hangin.
So, ayan mga katangay, pahinga muna <laughs> tayo. Nagbili ako ng merienda, yan, oh. Nagutom ako makipaglaban sa alon. <laughs> Pasaway eh. So, dito na may tindahan dito. Buti lang talaga mga katangay, nagdala ko ng 50 pesos. Sabi ko, dala ko ng pera. Baka kung ano mangyari, ay char, charot. Nahirapan <clears throat> kasi ako mga katangay gamitin yung ano, cellphone. Kasi mabubugbog tapos mainit. Kasi dati nasiraan ako ng cellphone mga katangay kasi ginamit ko mag-vlog. Ginagamit ko lang ito mga katangay yung cellphone mag-vlog kapag ka sa FB page, kapag ka nanginginas, ganyan. So video-video lang, pwede yun. Pero yung ibababad mo sa init mga katangay na gamit dito sa ano, sa pag-fishing, hindi pwede. Mabilis masira yung ano, yung cellphone, mahirap na. Kaya nag-ano ako mga katangay, kung pala rin makaipon-ipon tayo. Bili tayo ng ano, ng GoPro para ano, para maganda yung camera natin to sa YouTube. Yun na lang kasi yung problema ko talaga mga katangay, yung GoPro. Yung GoPro ko naman dito mga katangay, gumagana naman siya kaya lang mga katangay na overheat siya tapos mabilis siyang malubat. Na-overheat kasi siya, yung screen niya mga katangay nag-black na. Kaya yun din yung isa sa problema ko. Minsan hindi ko alam kung naka-play na ba siya, ganyan. Pero goods lang. So ayan, maubos na. Update ko na lang kayo mga katangay kapag may nadagdag pa tayo. Woo! So ayan mga katangay, <laughs> sabi ko na may madadagdag tayo eh. Ito, nakadagdag tayo ng dalawang kanuping oh. Good size. Malalaki. Ayan oh. Buhay-buhay pa to yung dalawa. So dito ko yung nahuli mga katangay. Andun sa batuhan. Doon lang sa batuhan na yan. Diyan ako nag-casting. Halos magkasunod lang silang kumagat. So yung isang maliit na kanuping ito. Puro kanuping yung, yan. Puro kanuping yung nahuli natin. Yan oh. So yan. Mahangin-hangin pa rin. Uwi pa tayo ng bayan. Yan, grabe na natin kaitim. Okay lang yan. So ayan mga katangay, hanggang dito na lang. Uwi pa ako ng bayan. Bye-bye. <laughs>